Ayun ang mga kagoy, meron nga tayong lechon baboy na paa dito at gagawin natin itong masarap na sinigang.
Ngayong araw nga ay nagluto nga tayo ng masarap na sinigang na lechon.
Eto
Ito na ata ang pinakamasarap na natikman kong sinigang.
lang.
Lalong-lalo na kapag paa ng lechon ang gagamitin pang sinigang.
So,
Sobrang sarap ng niluto natin ngayong araw na to.
Mmm! Sobrang sarap. Laman ng baboy. Mmm!
Ngayong araw mga kagoy, dahil nilalamig nga tayo, magluluto nga tayo ng sinabaw.
babaw.
Sinigang na lechon pala ang ating iluluto ngayong araw na.
Na to.
Punta na rin pala ako ng palengke namin para bumili nga ng mga kailangan ko nga na sangkap tulad ng sampalok at kamatis.
Pagis.
Kauwi ko nga, ginayak ko na nga lahat ng mga kailangan nga nating hatiin.
Tulad
Ng sibuyas, kamatis, bawang, mga iba pa ngang sangkap na kailangan nga natin.
at mang sak
Saktong-sakto nga mga kagoy, tatlong araw na nga naka-stock tong lechon baboy na paa.
ba
Galing pala ito sa Iminos Pananganan. Kaya saktong-sakto gagawin nga natin ito na masarap na sinigang na lechon.
kaya
At ayun ang mga kagoy, meron nga tayong lechon baboy na paa dito at gagawin natin itong masarap na sinigang.
Abay, syempre, ang una ko muna ang ginawa mga tol, hati-hati ko muna nga yung mga paa natin.
hin
Lang ulit ako makakakain ng sinigang na lechon.
ngayon sa tag buy
Tagal-tagal pa naman mga kagoy. Basta kapag buto-buto talaga ng lechon, sobrang sarap talagang isinigang. Tapos yung sabaw ng sinigang natin, sobrang asim.
tang om
Omsiem, heaven pa nga tol. Sobrang sarap nyo, yung sobrang asim.
nasim
Nasubukan nyo na bang gumawa ng sinigang na lechon na maraming kamatis at sampalok?
nako
O, pag ganun talaga ang luto mo ay talagang makakarami ka ng kain.
at dahil
Wala nga tayong malaking kaldero, talyasin na lang ang gagamitin natin para makaluto nga tayo ng masarap na sinigang. Ang una pala natin gagawin dito mga kagoy, hugasan muna nga natin itong sampalok.
balang isang
Kilot kalahati nga ang aking binili dito mga tol.
gusto
Ko sa sinigang ay sobrang asim.
yung
Natural na natural yung pagkaasim niya nga mga pre.
mas
Malinamnam kasi mga kagoy kapag ganun.
bali
Ang ginawa ko na nga ulit dito mga tol, ay naglagay na nga ako ng tubig mineral sa aking kawali.
dahil
Gagawin nga natin ay pakukulaan nga muna nga natin yung ating sampalok na nabili.
mga
ten to eleven minutes nga ang pagpapakulo ko nga ng sampalok. Kung pagmamasdan nyo nga mga kagoy, na ngang maluto yan.
abay ko malapit
Agoy, masansamin noon yaran sinigang. Alam na natin na unti-unti nga nababalatan yan mga tol, eh, pwede na nga yan.
kapag
Dahil excited na nga tayong kumain ng sinigang na lechon, umpisahan na nga natin lutuin ito.
at dahil umpis eto
Ito pala yung mga sangkap na kailangan nga natin tulad ng okra, sili, gabi, talong, kamatis, sibuyas at maglalagay rin tayo ng isang sinigang na sampalok.
tal uk
Una nga pala mga kagoy, maglalagay muna nga tayo ng mantika.
at
Igigisa nga lang natin itong sibuyas natin. Hindi na nga tayo gumamit dyan ng bawang.
din mas
Mas maganda sa sinigang mga par kapag maraming ang kamatis. Grabe rin kasi mga kagoy kapag may kamatis talaga sa sinigang, iba talagang naibibigay niyang sarap.
gratis
May lechon nga kayo sa bahay, ganito nga ang gawin nyo.
sarap panyo
Panigurado magugustuhan nyo talaga yung ganitong luto.
to
Kailangan nga natin dito palabasin lang yung kaluluwa ng kamatis. Tapos ilalagay nga lang natin dito yung mga buto ng baboy.
tis kay
Huwag na nga tayo maglagay ng asin dito dahil nga sa buto-buto pa lang ng baboy ay may lasa na nga yan.
hinan
Halo-halo ko na nga lang yan mga kagoy para mag-combine nga yung kamatis at yung lechon natin.
ginis hang
Gisa-gisa ko nga lang dyan hanggang mawala nga yung pagkalamig nga nitong baboy.
At ang sinunod naman natin mga tol, dinurog-durog ko muna nga tong sampalok na pinakuluan nga natin para lumabas nga mas lalo yung katas.
Ay din. Etas.
Talaga yung natural na natural talaga ang asim kapag magsisinigang talaga tayo. Bago nga natin lagyan ng sabaw, inuna ko muna nga ilagay itong ating sampalok.
Bago. Grabe.
Sabi kung titignan nyo talaga mga tol, kitang-kita talaga yung katas ng sampalok.
Habang.
Pinagmamasdan ko nga, bigla na nga lang talaga ako nagugutom.
Nung
Natapos ko na nga ilagay yung sampalok, agad ko na nga hinalo ito.
para ko.
Kumalat agad yung asim at mahigop nga ng ating mga buto-buto.
Balik.
Bali, naglagay na rin pala ako dyan ng pangsabaw nga natin at medyo dinamihan ko na nga ito.
Ito.
Hintayin nga lang natin ito kumulo ng maigi mga kagoy.
Bag.
Bago nga natin ilagay dito yung mga iba nga nating sangkap.
Nag.
Ilagay lang pala ako dito ng konting patis. At dahil kumukulo na nga to, hinalo ko na nga ito ng maigi.
Dahil.
Dahil ilalagay ko na nga dito yung mga gulay nga natin.
Mga.
Mga kagoy, kailan pala kayo huling kumain nga ng sinigang na lechon? Kung umabot ka pala sa video ito, lagay naman sa comment section kung taga saan ka.
At pala.
Para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog.
Pa. Mag.
Malapit na nga matapos tong sinigang nga natin.
Pag.
Kukulin muna nga natin ito hanggang lumambot nga yung mga gulay nga natin. Ngayon naman, ay maglalagay nga lang tayo ng isang sinigang sampalok para makuha nga natin yung tamang inaasam nga natin na sinigang lechon.
Para. After.
Tuwing nga natin mailagay, hinalo-halo ko na nga ito. Dahil sa part pa lang na to, excited na nga akong kumain.
Dahil.
Abay syempre, hindi mawawala ang sili na green pag nagluluto tayo ng sinigang.
In. Kapag.
O mga kagoy, luto na nga tong sinigang nga natin.
Pwede.
Pwede na tayong kumain nito.
At ayun na nga mga kagoy, luto na nga yung ating sinigang na lechon na baboy. Ang pinakamagandang kapartner niyan ay totoong nakanin. Kaya tara, umpisa na natin tikman itong niluto natin napakasarap na lechon sinigang. Aw, sarap nito tol. Sinigang, perfect na perfect ngayong panahon. Oh, syempre. Ilan, syempre, kukuha tayo ng ano pa dito makuha natin. Syempre, buto-buto. Oh. Oh, sarap nito mga par, oh. Yan, let's go! Mm. Sobrang sarap, tol. Siyempre, laman ng baboy. Mmm. Ang sarap. Ah, perfect na perfect, tol.